Ano ba nangyari? Di kinaya! Di kinaya! Di kinaya, mga kabaong daw. Okay. Napigtas na naman yan dito. Oh. Ay, hindi napigtas. Umapaw sa ibabaw. Oh, ayan. Ayan. Ayan, may dadaan. Aayusin nila. Yung mga kahoy. Susubukan nilang dumaan. Sabagay, badya naman yan eh. Hindi katulad yung ganito, i-slide eh. Ayan. Ayan. Doon ba? Wala? Walang ano doon? Oo, oh, naku. Tignan. Kala ko malalaglag na. <laughs> Kala ko malalaglag eh. Ano, tumatawid si kaibigan. Wala. Wala. Eh ba, baka na naman po, ano? Ayan, mga kape. <clears throat> Puno yata to. Puno ng bulak. Ah, natanggal yung puno ng bulak dito. Ayun doon, oh. May puno ng bulak doon eh. Natanggal. Eh, pigtas pa po ba doon? Ha, Kuyang? May napigtas pa po doon? May napigtas pa po sa gawi doon?
Wala, puro ganyan lang.
Ah, wala ganyan lang po. Sige po. Ilog, mga kakri, maapaw na. Hindi naman to pigtas eh. Apaw talaga, sobrang taas na ng tubig. Tingnan natin sa tulay kung ano nangyari doon. Tsaka yung dating napipigtas dito, tingnan natin.
Sabi.
Oh, sa ilalim naman siya tumatagas, mga simentuhin yung ganito po, kahit yung ganun lang, ano.
Kailangan niya semento din ano. Oo.
Oh. Okay, dito naman yung dating ano, tinambakan siya mataas na, kaya lang sa ilalim naman tumatagas. Oh. Dito tayo sa tulay. Oh, talagang bumaha na ron. Dati hindi naman maano dun eh. Sobrang lakas talaga ng ano. Sobrang lalim talaga ng ilog. Umaapaw na, ayun oh. Ay, grabe pala. Inabot na yung tulay, mga kakagri. Oh, inabot na yung tulay. Ang bihira. Ay, ayun na. Baka na pala doon. Umaapaw na ron. Nako. Ang bihira. Hindi na yata pwede yung motor ko doon. Ayun na, umaapaw na sa may ano. Umaapaw na oh. Bihira, umaapaw na sa may kuwan, umaapaw na sa dike, ayun oh.
Punta na rito. Umaapaw na, oh. Umaapaw na yung tubig sa may, ano, sa riprap. Hello.
Shout out!
Umaapaw na. Hello po. Ay, katapang naman ng kotse na yon. Katapang ng kotse, oh.
Eh, tatawid na.
<laughs> Tumawid yung kotse, oh. Mga kakri, oh. Mga kakri, pambihira, oh. Napakatapang ng kotse, oh. Tumawid sa baha, oh. Ayan na. <laughs> Sige. Tapang ng kotse, mga kakri, oh. <laughs> Dinaan yung kotse sa baha, pambihira. Siguro wala na siyang madadaanan. Ah, mga kakri, nakita niyo yan. Oh. Ibang klase. Sementado na yan. Pero inaano pa rin siya ng kon. Yung kuyang, namatayan na yata. Ay, si Kuya Lare, ikaw pala. <laughs> Ano ba nangyari? Di kinaya. Di kinaya. Di kinaya, mga kabaong daw. Ito yung kabisilyo ng Team Lare. Kaya kaya-kaya naman ni Kuya Lare yan. Tutulak mo na lang.
Eh, pare Jong.
Ah, kay Kuya Jong ba yan? Namatayan. Nabasa yung ano niya, buya. Tanggalin mo lang yung kwako, tapos ano yun mo. Kasi hindi naman di pambelt yan eh. Hindi naman ano yan eh, mga kakri. Di kadena lang yon. Pagdating doon, dapat ano yun niya yung buya. Ito, mga kakri. Ang bihira. Mapasok na, kuya, ano po? Ayan, sementado yan, mga kakri. Ayan, tara. Ayun na, may mga dadaan pang motor. Ay! Nagtumba na pala yung mga kon dito. Ito, may dadaan ulit ah. Tumbahan na pala yung mga kon dito, mga kakri. May dadaan ulit yung motor. Oh. Eto, sanay sa baha to eh. <laughs> Di ka natatakot. Sanay ka sa baha, di ka natatakot, no? Yun, matras na isa eh. Ha?
Ligtas ba daw sa may dati sa Inapakan?
Oo, pero nakakadaan. Nakakadaan yung motor.
Kasi diretso yung dati yung
Oo, nakakadaan. Nakita ko. Galing ako doon, may dumaan eh. Single na badya. Pagka maganyan, di kadena, dadaan yan.
Eto, mga sanay. <laughs> Mga sanay rin kayo sa baha. <laughs> Hindi kayo natatakot eh. <laughs> Ayun. Mga na ilog, mga kaagri. Pero ang importante, okay yung mga taga dito sa amin, hindi masyadong na ayan. Eh, dumadaan. Palengke ba ngayon? Anong araw ba ngayon? Lunes, oh, palengke pala ngayon, kaya maraming dumadaan. Ah, yung tractor. Yan ang walang katigati-gati. Don't you, baby. Iba talaga pagka maganda yung sasakyan, kaya-kaya tumawid. <laughs> Ay, magpapataba sila. Magpapataba, mga kaagri. <laughs> Red plate yun ah. Ay, saan pupunta kuya? Ah,
Natin na yun lang po, ano po?
tingin tayo sa ano.
Ito, idol, oh, bigat. Idol!
Kanya-kanyang diskarte, mga kaagri.